Hindi ko naman akala.
Narito tayo ngayon upang matunghayan ang nakakakilig, napaka-sweet, at talaga namang sobrang pinaka-inaabangan at nagtitrending na love story ni Kuya Jomar at ni Ate Carla.
Sa pagpapatuloy ng ating istorya ay medyo matagal nga na pinapahabol ni Kuya Jomar si Ate Carla. At medyo napagod na nga at hinihingal na kakahabol si Ate Carla ay nireveal na nila ang kanilang surprise. Sapagkat ang surprise para nila ay binigyan nila o binigyan ng mga fans si Ate Carla ng iPhone fifteen Pro Max. Grabe at napakamahal nga nito at nagpapakita na mahal na mahal talaga si Ate Carla ng kanyang mga supporters.
Baka bro, balik mo na. Maiyak na to si Carla.
Ah, wag na. Wag, wala ka munang gagamitin. <laughs> Sabi ka muna, I love you. <laughs>
Hingal na po ako.
Ano na yung Ang lakas ng hampas, bro. Wala na nga. Huwag mo ko ba? Ay, wag yan! Ay, ito na, ito na. Ibabalik ko na, ibabalik ko na.
No! Baranda po dyan! Ay, sige po.
Ibabalik ko na. Ay, oh, ito na. Oh! Ano? Ano yan? Cellphone mo. Binabalik ko na baga. Ay, grabe. Ay, cellphone mo. Cellphone mo. Kunin mo. Ibabalik ko nga.
Kuya Rab po.
Ah? Kunin mo naman na. Oh, buksan mo.
Buksan mo, buksan mo.
Buksan mo.
Baka pinaprank ka na naman yan eh.
Buksan mo na nga kasi.
Buksan mo na.
Buksan mo na nga kasi. Ito naman para sa naman sa'yo.
Kaya po Nanginginig ako.
Ay, ikaw na, ikaw na. Nanginig ka. Kasi, kasi. Kunin mo, pre. <laughs> Ampas. Ampas na naman to sa akin.
Grabe, pre.
iPhone fifteen Pro! iPhone fifteen Pro Max. You.
Kanino po galing, Kuya Rab?
Ay, ito pala.
Ay, pinaiyak mo. Grabe ka.
It's a prank! It's a prank, Carla. So, <laughs> ito ano po pabasa. Para yan kay ano. Ito lang basahin mo.
Thank you so much po sa Team Jomcarl eighteen Canada. Dear Nak Carla, first of all, I want to say congratulations in advance for your coming senior high graduation. Nak, we are so proud of you and we know that in time will reach one of your dreams. That is one that is to finish your studies. Nak, accept accept this advanced gift for us. Because we know we'll need in we will need
Wow.
You will read it on the day of your graduation. You deserve all the blessings you're getting right now 'cause mabait ka. Mabait kang bata at huwag kang magbabago. We hope you like it again. Congrats, Nak. We're always here for you. We love you. God bless. Love, Tita Loida, Tita Rose, Tita Net, Team Jomcarl Canada. Thank you so much po.
Grabe at naiiyak na nga talaga si Ate Carla dahil sobra-sobra talaga ang cellphone na ito para sa kailangan niya. Grabe at na-feel niya talaga na sobrang mahal na mahal siya ng kanilang mga fans dahil binibigay sa kanya ang lahat. Kaya naman hindi nagbabago si Ate Carla bilang sukli para dito. At sobrang thankful daw siya sa lahat ng mga sumusuporta sa kanila, lalong-lalo na sa mga tao na walang sawa sa pag-e-effort at walang sawa sa panonood sa kanilang dalawa ni Jomar.
Ito yung um, cellphone mo.
Thank you po.
Bali, may package pa yan, ay um, protector and ano, hindi ko lang nadala.
Oh, sana all, may bagong iPhone.
Pero yun, ibigay ko sa'yo, ma'am. Wala ako! iPhone fifteen Pro Max. Uy, sorry Carla. Ano lang naman yun, prank lang naman yun.
Thank you po. Pinagod mo po ako.
Kasi gusto mo. Ah? <laughs> Yan, pwede, pwede tayo mag-selfie dyan. For selfie ng ano, kung gusto mo. Ano gan kasiksik, dyan na lang.
Hello. Thank you po.
Pwede ka na mag-TikTok ng ano eh. Yung malinaw.
Malinaw na yung cellphone mo.
Hello, hello.
Thank you po.
Sana all.
Kasi ni Dara.
Pasko ni Dara. fifteen Pro Max.
Thank you po.
Ah, tayo, tayo, tayo. Sa tayo.
Tayo tayo sa'yo. Dali, group pic.
Dito tayo, pre. Dito tayo.
Point five, point.
Uy, ang ganda.
Ang ganda, hello.
Uy.
Three.
Yeah!
Yay!
Thank you po.
Thank you. Ito.
Carla, sa
Thank you po, Kuya Rab. Thank you so much po.
May bagong bahay, bagong cellphone.
may bago ng bahay, may bago pang cellphone. iPhone fifteen pa. Pro Max. Ibang level, no?
May bagong...
Grabe. Una si Dara, ngayon si Carla naman. Tay, Nay, kumusta naman po kayo?
Ayos lang po.
Ngayon ko lang po kayo ulit nakamusta, ano? Kumusta naman po yung uh, uh, pagtulong ng Kalingap, pagtulong namin sa inyo? Okay naman po ba sa inyo? Wala naman po ba kayong uh, reklamo?
Sobrang ano po Kuya Rab, sobrang blessed po.
Oo, wala man.
Sobrang sobrang blessed po kami sa iyo.
Sobrang blessed. Ayun. Kasi kung may reklamo, sabihin nyo lang sa amin, ha? <laughs>
Ah, wala po Kuya Rab.
Wala man. Wala man po.
Hmm.
Tsaka po pati ang bait ng anak ko kaya hindi po siya mawawala sa samahan ninyo po.
Napakabait ni Carla, grabe, wala akong masabi. Saka, nagustuhan ko kay Carla, support siya sa lahat ng vlogger, di lang sa akin.
Opo, opo. Ang bait bait po talaga ng anak ko kaya lang mahiyain po talaga yan, mahiyain.
Kahit sino, pantay-pantay ang tingin niya. Hindi, na, na ano man niya yung hiya niya eh. Kumbaga, Na-overcome naman niya. Ano? Bait po kasi ang magulang. Nakaka-proud po yung anak niyo kasi napalaki niyo siyang kagaya ni Carla, no? So, ayun. Carla, congrats sa bagong <laughs> cellphone.
Thank you so much po ulit. Thank
Grabe.
Thank you, Kuya
you po.
Mm.
Rab. Thank you po sa nag-sponsor ng ano, bagong cellphone ni
Thank you po,
Mm.
Carla.
titas from Canada.
Tita, tita.
Thank you.
Pati rin ang mama at papa at buong pamilya ni Ate Carla ay sobrang napaproud kay Ate Carla dahil hindi nga nila akalain na dadating sa punto na magkakaroon na sila ng sariling bahay at nabibigay pa ang mga pangangailangan ni Ate Carla. Kaya sobrang proud sila kay Ate Carla dahil napakabait na bata nito at hanggang ngayon ay hindi pa rin siya nagbabago, kaya patuloy na dumadaan ang mga blessings sa kanila at kay Ate Carla.
Yan, napakasipag din ni Buddy.
Thank you so much po.
Ayun. So, ito pa. Meron pa kaming gift para sa'yo. Tay. Ah, ito. Ito muna pala. From Tita Pamela of U S, kay, para kay Kuya Ato, two thousand pesos. Wala si Kuya Ato, Gcash ko na lang sa kanya. <laughs> At ito naman, for Jo Jomar. Papa Joms. From Sir Mark, five thousand.
Uy, thank you po Sir Mark of New Jersey. Maraming maraming salamat po. Thank you very much po.
So ito pa, Tay. Grabe tay, nakakatuwa. Natutuwa ako sa mga blessings na dumarating sa inyo. Sana hindi po kayo magbago. Ano? <laughs> So ito, from Tita Nora of U S, ten thousand pesos. From, from Tita Sydney Girl, two thousand pesos.
Thank you so much po. Thank you po.
From Tita Nancy, six thousand pesos.
So much po.
From Tita Dad, five thousand pesos. Tita Joanna, two thousand pesos. Total of twenty-five thousand pesos.
Thank you so much po.
Okay. Ito pa. Tay, para sa'yo. Basahin mo, Tay. Paano ka magbasa? Pambili ng lambat! twenty-six thousand five hundred. Ayan, Tay. Huwag mo pang iinumin, ha. Joke lang, joke lang, joke lang. Joke lang po. Pambili ng lambat.
Hindi po tayo ng lambat.
Wow, grabe. Ito. Palakpakan natin yung mga nagmamahal kay ano.
Thank you so much po.
Oo, Kuya Rab, grabe blessed po ako sa inyo.
Mm.
Salamat sa Salamat po sa gabos na nag-sponsor.
Ayan po.
Sobrang, ang sobrang blessed po ako sa sa aki ko, sa inyo po, gabos ng mga vlogger. Tapos sa mga magurang po, ta, nasumpungan po ninyo ang aki ko. Dakulang tabang po sa mga, lalo na po sa pighaharong po ngunyan. Sana di po kami magsawang magsuporta, tapos magtabang po sa muya. Yun lang po, salamat. Kuya Rab, ulit salamat po, Kuya Rab.
Thank you, thank you. Thank you po.
Tapos salamat din po sa aki ko.
Mm.
<laughs>
<laughs> So, yun po. Thank you po. Ano? Pumunta na po kami.
Hindi tayo po makataram si.
<laughs> Hindi na kayo mga ano. Sobrang daming blessings. Daming blessings.
Thank you po. Salamat po sa Indo, kay Sarap, sa Your Health.
Grabe.
Sa Indo po po, salamat po.
Ayan. So, thank you mga kalingap. Maraming maraming salamat po.
Pwede. Salamat.
God bless.
Nakapunta ka.
Thank you sa mga Jomcar na nagmamahal, no? At Sa mga ibang love team pa na sumusuporta pa sa ibang love team. Thank you, God bless po sa inyong lahat. Jesus loves you.
Thank you so much po.
Thank you so much po sa inyong
Ayan.
Kuya Rab, thank you po.
lahat. Kuya Rab.
You're welcome. Okay po.
Thank you po.
Hanggang dito na lamang muna ang ating nakakakilig, napaka-sweet, at talaga namang sobrang pinakainabangan at nagtitrending na love story ni Kuya Jomar at ni Ate Carla. Maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli. Bye!